Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So meron na naman tayo dito project na version 2 ng facelift edition, no? So natuyo ng langis to kaya magpapalit tayo ng connecting rod. Ang simpleng tips lang ito tungkol dito sa ating connecting rod na ipapalit na. So ipapalit natin dito connecting rod ay yung pang old model, no? So same lang naman sila ng haba o same ng stroke. Kaya pwede natin ilagay yung pang old model na connecting rod sa mga version 2 ng facelift, no? So ayan, ito yung kanyang connecting rod, no? Walang oil pocket. So doon sa magtatanong kung bakit putol yan, so sinadya kong putulin dahil kumapit na yung kanyang piston pin doon sa connecting rod dahil natuyo ng langis, no? So ayan mga kabajaj, yung connecting rod ng old model, no? Kung mapapansin nyo, may oil pocket yan. Mas mainam na ito ang ikabit nyo sa mga version 2 na facelift, version 1 na facelift, ay ikakabit nyo yung mga pang old model. So mas magandang gamitin to dahil same lang naman sila ng haba, no? Same ng stroke. So ayan yung simpleng idea mga kabajaj, no? So mas magandang gamitin tong connecting rod na to at mas matibay. So ito yung kanyang connecting rod ng version 2. So walang oil pocket, walang butas. So yan yung problema dito sa mga new version. Kaya mabilis bumigay ang connecting rod, no? So ayan mga kabajaj, ito yung ikakabit natin yung pang old model, no? So ipipress in na uli natin. Ito yung simpleng idea kapag magpapalit kayo ng connecting rod, ang ilagay nyo ay yung mga pang old model para mas matibay, no, mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, no? At ang naging issue nga pala nito ay natuyuan ng langis. Kaya ginrinder ko na yung kanyang connecting rod, hindi ko matanggal yung kanyang piston pin dahil kumapit na ng husto dito sa kanyang connecting rod, no? So magpapalit din naman ng connecting rod, eh grinderin na lang natin para hindi na tayo mahirapan. So ayan mga kabajaj, no? Pipress in ko na tapos i-aalay natin yan at papalitan na rin natin ng crankshaft bearing, no? Dalawang crankshaft bearing yan mga kabajaj. So ito yung kanyang crankshaft bearing, i-install na natin. So ayan mga kabajaj, no? So ito yung mga simpleng idea kapag magpapalit na kayo ng connecting rod ng mga unit nyo at ang unit nyo ay yung mga facelift edition version 1, version 2. So mas mainam na ikabit nyo yung connecting rod ay yung pang old model para mas matibay mga kabajaj, no? So ayan mga kabajaj, okay na yung ating crankshaft. So ikakabit na natin itong crankshaft gear. So ito yung gear timing. So ayan mga kabajaj, no? Ang tawag nga pala dun sa gear na kinabit ko ay yung crankshaft timing sprocket na. So ayan mga kabajaj, no? So okay na okay, walang kagewang-gewang yan mga kabajaj, no? So sa tingin pa lang ay wala yan kagewang-gewang na. So ayan mga kabajaj, yung simpleng idea.